Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Rita. Kini gibuhat duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kahigalaan, ang atong magtatampo si Rita.
Kini akong problema, kining sakit sa akong bana nga murag ako mo'y naapektuhan ba. Murag ako na hinuoy nagsakit og maayo tungod iyang sakit. Ug kung nganong na problema ko ini, ingon man gud ini ang mga panghitabo.
<clears throat> Bay, ali na gyud bay Pedro, murag halo liyan ra bataon tani kamay da kay murag sige lang aftershock mga kurog-kurog man ta. Eh.
Di na na first snack.
Ah, ay ang kanta ta. So, practice, practice na to kanta. Atong practice sa kanta bay ay katong kanta sa Bee Gees bitaw atong Cherry Red maon siguro na unsay title na mao ba na ha? Ah, be. Ah, tara. Ah, ha? Ah, okay ra nimo? Kaya ra nimo? Ha?
Ah, makaya lang kay nanam ta din eh.
Age, larga, <laughs> larga. Diba? Larga, age.
Yeah, be.
Age. Where are you? Oh. Sige. Cherry red, sweeter than the honeycomb, sweeter still when we're alone. Cherry red. My, balik pa. My cherry red. Yeah, abe. Turquoise green. Greener than the deeper sea. Greener still when she is with me. Cherry red. Background diha. Ano gani? Ma, dunga ta. My cherry red. Mayo ka na, inigin ko, I wonder why. Mayo ka, wonder why. Gila, gila.
Hmm, yeah.
I wonder why.
Wonder why.
Ah. <laughs> Okay, kaya mayuha pa tayo. The stars that night shine big and bright for me. I wonder why, wonder why. Ano ang imong, ano, ano imong background?
Why?
Wonder why. Ke. Abas, balik ko to chorus ha. I wonder why the stars that night shine big and bright for me.
Wonder why.
I wonder why <laughs> she true to me the way that she will always be.
I wonder why.
Ano, doon nga ta. E, E, ano, mura tagbuang pa, no? Cherry red, sweeter than the honeycomb, sweeter still when we're alone. Eh, doon nga ta. Cherry red, ah, my cherry red. Ano ba lagi? I wonder why.
I wonder why.
<laughs> Ganahan kay ko ato. Balik ko na tayo. I wonder why the stars that shine night shine big and bright for me.
I wonder why.
I wonder why she's true to me.
I wonder why.
That eh, she's true to me the way that she. Bayo doon nga ta, eh. Ah, taas ka, nya ubos ko.
Yeah.
Will always be. He, taas ka, ge.
Yeah.
Ano ka? Cherry red.
Cherry red.
Ge, ano, ge.
Yeah.
Cherry.
Cherry red.
Ay, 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 cherry red. Ge, larga.
Sige.
Cherry. Ay, ikaw yung cherry red. Ge, ge. Ge.
Cherry red.
Kana, ge, lega. Ge. Cherry.
Cherry red. Ano oy?
Uy, mahuman ka guro na.
Sige lang, okay. Wa di mo ni Pacquiao inadlaw mo ni.
Uy, silingan. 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 Dai, dai, dai.
Sige. Sige, sige, sorry, sorry.
Are, dai, Rita!
Oh.
Dai!
Oh, unsa man?
<laughs> Mata ni Dai ako.
Mata si Rere day.
Dai, are, are sa dire kay. Murag, ah, nya, labi.
Nagmata na di akong kamahalan. Pastilan, lupig, pay ungo nimo. Matug ug maadlaw, magmatag magabi eh.
Ay, pastila. Ay.
Paitang bisyoha.
Kanta di ka to, Probida.
Hay. Unya kita ako nga way sakit, mapagan ko nimo, paita nimo eh.
Ah, dai, dai. Ay, abangas ka.
Kato dito kaw.
Dai, ta!
Unsa man oy?
Asa tilikpan diri mo ta, oy.
Ay, matug pa di ay kagyud ha, nga tigpaniud to naman.
Una lang, una lang kaon kay duka-duka. Asa yung clickpan?
Unsa naman kang orasa rin nakatug gabi eh? Ha, nga nakatug ko murag hapit naman to alas tres oy.
Ambot ka na murag buntag naman siguro to. Murag hayag-hayag na hapit. Kamo na sa tintin pangaon ha kay matuog ko.
Hala no, matug jud ka?
Yes!
Nagduda gyud ko nga duna na gyud sakit ang akong bana kay pila na kagabi nga dugay kay makatuog. Unya.
Nanay, natuog pa gyapon si tatay?
Na, ambot ang anang amahan nimo. Wag gyud ko'y tuog anak gabi.
Nga naman diay, Nay.
Ambot ang anak niya. Eh, ay dali na oy, mga na ta na.
Unya si tatay diay.
Busog ko no siya, mana ko no siya kaon.
Diin man siya kaon. Dito sa may kaon sa ka sa Macjuli.
<laughs> Ambot lang. Pagutan na dito, og diyon siya kaon nak.
Hmm, kalain ni tatay. Maniguro lang diay kaon nga lami. Nya kita diri man lang tag pansit ug munggos.
Ah, pasagdi ng amahan mo eh. Sige na, kaon na dito sa kusina kay ako na itong waswasan ang linabhan. Busog pa man sad ko. Kaon dito ha, imo to nak.
Aray, unsay sudan day?
Pansit og munggos.
Uy, humba.
Na, unsa may humbaon nimo? Nga pa may sweldo.
Ay.
Kanang dong, Punyong, magpa-check up ka ha ka.
Naman.
Murag di naman na normal imong katuog dong. Magabii magsiga imong mata unya maadlaw pero tigid imong tuog. Murag nabali naman hinuon ang imong tikatuog uy.
Ada, mana na ko ani.
O lagi maanad ra ka unya ang imong trabaho sa adlaw unsaon man na.
Ako pukaw lang. Go ka naman kabangon ko inig pukaw nimo ba?
Oh, sige. Basig masuko ka ha, inigpukaw na ko ha.
Di lagi, basta pukaw lagi ko. Anang ting trabaho na ko, pukaw!
O dong.
Eh, no, sa di problema, Mari Mari.
Si Punyong ba?
Nga naman pare pa niyo.
Di naman siya makatuog magabi, eh, pre. Tadugay kay makatuog.
Mao ba? Uy, basig na bali na ng iyaha, o dili ba? Naanan siya karang gitawag og nang sunya.
Unsay nang sunya, uy?
Kada bang dugay matuog?
Insomnia!
Aw.
Dili lang sunya.
Ah.
Hay, nanay man ang binok sunya. Katong tindirag tubas iskina ba?
Eh. Ay, maura pa na. Basta ka dili makatuog, dugay makatuog, mao na siya.
Ah, oo, mao na sad siya, pre, mao na.
Ay, sayo na naman eh.
Ah, unsaon man, pre?
Palitin na siyang sleeping pills.
Sleeping pills?
Mm, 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 oo, mare. Ayaw lang isaba niya nga imo siyang gipainuman ng sleeping pills aron dili siya makabantay. Kay mas lahi og epekto sa nakabantay og sa dili kabantay. Kay og dili kabantay, makakatuog man dayon. Kay og makabantay, ay usahay dili na mo talabang maong tambal. Mao nga sekretuha gyud siya sa pagpainom hangtod nga maanad na siya katuog sa iyo. Okay ka?
Recorded by Splander Gaming.
Asa ka ko palit aning sleeping pills? Ah? Ay, suwayan ako ito sa atbang. To ay butika dito. Adto ko palit og sleeping pills.
Mangutana ko ng gwardiya bi. Ah, guard.
Siya to ma'am.
Guard, ah, na may baligya din yung sleeping pills?
Si sleeping pills.
Kana bang pagkato, guard?
Oh, naagyo na ma'am. Kay butika man eh. Pero ambot mo, baligya ba sila na?
Nga naman?
Basig na to pa ron.
Ah, ah, di di, pwede po kawon lang sa.
Dola na tong tindira ma'am ay. Kanang bayot nga bawg kay ignaw. Ah, bawg ignaw, bawg kilay.
Sana, oy.
Kanang bang bayot nga tindiro, kanang bawg kay kilay.
Ha? Bahog kilay? Nadi bahog kilay ninyo din, he?
Di, di bahog kilay, ma'am. Bawg og kilay, bawg ba, bawg. Bawg ba? Bawg ang kilay.
Ah, gabawg ang kilay.
Ah, ma'am, dola na na. Ang iyo lang. Uy, ge, ge, ge.
Sige, guard. Salamat, guard. Ay, napa may customer ang bayot di ay. Huwat to lang nako nga mahuman. Ah, wa na'y tao, wa na'y customer. Akong sinyasan ang bayot. Psst.
Unsay ato, ma'am?
Kanang na may sleeping pills? Sleeping pills.
Sleeping pills? Na, ma'am, pero dili mi kabaligya og resita, ma'am. Naa kay resita?
Hala, wa ra ba kay...
Hmm, sorry kaayo, ma'am, no. Di gyud mi ka pwedeng mahawat mo mapatagaan ka namo na ng sleeping pills kung way dang resita. Pero ug naa kay papel diha nga kasuwatan nato og resita, madara.
Ah, kanilang one hundred. Pwede ni siya suwatan?
Ah, oo, pwede, pwede na na. Kakadiyon na, ato lang hinay-hinayon. Kaya hindi, hindi magkamata, inigkuha na ako.
Ah, <laughs> unsay nga?
Natuog pa man gud ang sleeping pills, mao nga hinayon lang itong kuha, kadiyot, ha? Watalan ko kadiyot, ma'am, ha?
Ah, hala no, ka Kidward no? Kadtong bayuta ba murag yung congressman? Sa congressman pa to daghan kay to ghost project. Ay, kinabuhi. Ah, kapalit ako. Sekretohon ko lang nigbutang sa iya hang imnonon nga juice. Pero paimnon nako siya kanang humans panihapon. Ingon to akong kumpare nga lima ka gabi siyang makainom ug makasayo siyang tuog, ini kaunom ka adlaw, di na kinahanglan nga paimnon na siya kay automatic na siyang dukaon kay naanad naman. Magpalit daay kong daan og juice. Tente, nak.
Nanay? Nganon, nanay?
Pagpalit itong juice, be, kanang kuan, mango o orange.
Mag-juice ta, nanay?
Oh, para para karong gabi sa atong panihapon, nak.
Ay, ay, wow! Ala, ba kainom pa jud ang juice? Dili na ice water?
Sige na, sige na, sige na, pagpalit na didto.
Oh, nanay!
Gwapohon bisag bugoy. Hadlok ka nga mag Oh, oh, ay, alay, ari ito, tagadlaw eh.
Ay, pero meron kita mabitis to gani.
Dong Punyong. Uy.
Ay, ay.
Nagduka ang ka nang huy up ka diha.
Ay,
Bago pa kay pagmata nimo.
ay, ay, pero murag kapoy gyapon ni bangon na eh.
Nya unsa man mukaon na ka? Mobalik ka katog.
Hmm, mao pa pagmata na to, panghuyab to sa kuan katapusan to sa katuog ba, huyab. Patulgon sa rito mo balik na unsa.
Ay di man gudong, mas maayo na makatug kagabi eh, para di ka ugma, magmata na ka, di na ka matug. Kay ug magmata karon, dugay na sa ka makatug. So ini ka ugma, matug sa ka sa adlawan.
Nya sa na hindi mo ko katuog bi.
Natural kay natug naman ka sa adlawan, nabali naman gud na gud imbis anting katug sa gabi eh, ang imo adlawan naman hinuon. Lupig pa sikyo nimo nga ni duty magabi eh.
Ay, mura mura tagtuas ka dadaan ni day.
Mao na diha.
Ah,
Mas may pagsikyo no, kay bisag duty magabi eh, pero makatug. Pero ikaw, wa ka mag-duty, di na hinuon ka makatug.
ah sige lang day, mabalik res normal.
Ay, ting panihapon na. Kayang tintin, uy.
Nanay!
Ah, unsa naman? Nag-unsa man sa tatay nimo?
Nagtanaw man tog T V, nanay. Ganina gadu og scatter karon nagtanaw og T V.
Unsa may gitan-aw niya ang salida?
Mura man tog Dragon Ball.
Ha? Mutan-aw pa dili siya ana di ay.
Ingon siya, di man kuno to siya ganahan adto. Ang iyang paborito lain.
Unsa di ang paborito?
Sesame Street man to.
Samot na jud ni. Hala, sige sige lakaw na kay magsukad na ko para manihapon na ta.
Unsay sud-an nato, nanay?
Ay unsa pa? Rikap ganinang udto.
Ah, hasta man sa sa sudan nga na Amerika.
Oh, sige na, sige na, sige na. Lakaw na nga to sa sala kay makandam pa ko nga rin sa tumba ni hapon.
Oy, nanay.
Maggutaw ko na ang juice, unya magbutang ko daan sa iyang baso. Ug dito na ko ibutang ang sleeping pill sa iyang baso.
Recorded by Splander Gaming.
Niya na pinakutaw nga juice. Pero time pa, hala, wala pa ko nakapangutan sa bayot kung pila ka tablet nga sleeping pills ang akong ibutang. Ay, usa lang sa. Di gani makatuog, punan lang nako para makatuog yun.
Ah, day. Ah, <clears throat> day.
Oh, dong. Asa ka, oy?
Ah, <clears throat> ako day kining
Nag-ilis lagi ka, lakaw ka? Unya na lakaw humas pa ni hapon, wa pa kay kaon, kaon sa una ka mulakaw.
Ha? Ah, oo, day pinangga gyud ko sa nga. Mm.
Ngayon, ah, tan-awon tag makalakaw ka ba?
Pinangga gyud ko nimo ha.
Ha? Ha. Mubalik ko sa kusina kay akong ibutang ang sleeping pills.
Okay na, Sharo. Magut nagutaw naman kundaan og baso nga dunay sleeping pills. Og di siya makatuog sa usak baso, di apa may usa. Sharo di makatuog sa duha ka taklitas. Dong, dali na dong, nana sinukad.
Ah.
Kaon sa diri una ka mulakaw.
Ah, sige, salamat eh. Si Tintin.
Ay man na oy, ako nang gipaunag kaon kay magtuon pa kuno siya.
Buta na gini anak. Sige, sige, sige. Kay na ako'y premium, premium ron ninyo.
Ah, dali na sa kusina.
Oo, day. Mm-mm. Wow, kalamisodan. Samot na gyud ko'y ah, gyud doon ako ihatag niya nimong premyo day, ha?
Mao ba dong? Sige sige kaon kaog maayo. Unya di ay juice ha.
Oh, wow! Timing kay okay, okay. Pemna tagamay be. Pemna tagamay be.
Kaon sa oy una ka mo inom.
Mm-hmm. Inom lang ko daan kay murag uga kay ako tutunla na. May kadi.
Ah, ah. Iya giinom gid ay. Hurot gyud usak baso ani.
Mm. Ah. Mm, murag halami pagkatimpla de. Puni puni gamay de be.
Ah, pun ah, dara dara dong. Oo.
Mm. Abi nimo dahil mulakaw ko kay doon ako'y kuhaong kwarta. Skwita mil ni. Tabang ko ron ni suod akong amigo. Patuon ko niya kay ugma sa yus kadlawon murag mularga siya paingon sa Amerika. Mao nga kinahanglan makuha ta ni ron.
Ah, ha? Ah.
Sayang pud kay di nato makuha. Kay karon ra ba siya kadlawon iyang flight taon. O kung makuha nato, ah, makuha nato nako day, ah, mangumpra ta, groceries ta, mag-shopping ta, kitang tulo si Tintin. Unya ako regalo, palitan nato og cellphone. Palitan ti kag cellphone kanang latest nga model ron sa iPhone, ha?
Ah.
Palitan ti ka. Oh, so mao nga pag-ilis, pag-ilis dayon, human akong kaon ha. Kuyog ta, magkuha ta sa kwarta gihatag sa akong best friend. Nga mobalik ka sa abroad. Pag-ilis dayon, nice kwita bill ra ba to?
Ah.
Mag-grocery ta.
Ah.
Pag
Ah, ah, nyong, nyong, nyong. Punyong, yahak lang ay punong, punyong, punyong. Mata sa ayo sa katuba. Wa man ka magsulti daan oy nga ato di tala di ay. Punyong. Ala, latog, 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 latog. Wa gid makuha sa akong bana ang kwarta nga ihatag sa iyang amigo kay nakatuog man. Unya mularga naman ini kakadlawon. Ang problema gid nako kay pagkaugma sa gabi inatug paghihapon wa gid mo mata, naghagok lagi hapon. Wa ba kani siya madaot sa tambal nga sleeping pills nga kung gipainom niya sa basig na overdose ba? Duha ra ba to ka tablitas? Nya duha ka baso? Nahadlok ko nga basig unsay mahitabo taon sa akong bana kay ang tudulo pag gyud mo mata samtang nagsuwat ko ani. Unsa man akong buhaton? Unsa man ako mapasultihon? Rita.
Ah, Ate Pres! <laughs> Ano mo ka ba?
Ang sender na to karong adlaw,
Ay, si Kuan, Ate Pres. Ay, si pangalan eh.
si Rita.
Rita, Ate Pres. Rita, Rita, Ang kanang si Rita, Ate Pres, ang iya hatawang bana, kanang bali ang iyang tuog, Ate Pres, buntag, Kuan kay siya kanang ah, katuog siya maayo.
Ito, ito.
Unya kagabi eh, pagbata.
Gabi eh.
Ngano
Mata siya.
Ma Amot lang Ate Pres sa una kanang inana
man, usa may iyang kuan? Nasa sakit.
Insomnia, insomnia.
Ate Pres paimnon ra man nag- sa atong mga katiguang no paimnan og kanang kajapa di ba? Mao na kajapa nya kanang mga gitawag og nagpinaknit sa una.
Mm. Sa pinit to ba?
Nya karon sa pinit kajapa ana mao ni ipainom.
Sa pinit. Mm. Para mas sa mga kwaknit na inana, kakatuwa. Mm.
Nya karon murag lisod naman daghan naman mga katarungan nganong di makatuog ang tao. Tungod ka sa cellphone kay kanang cellphone mao man gina ang Blu-ray sa na mao may
Sa mga tiruwag gina.
Na na naman sa di makatuog magabi kon kanang adlawan taas kay imong tuog, di ba?
makadaot. Oh, nasa rin na Ate Pres.
Dugay kay ka
Og
Oh, nagpaway na ka daan.
makatuog.
makatuog po kag alas tres, nya makamata ka alas siyete gabi Ate Pres, dugaya di mo katuog ang nagbalik.
Dugay.
Alas tres ka hapon ba?
Ah, oo. Hapon.
Oh.
Kapuyon ka, kapuyon.
Nya makamata ka alas siyete, dugaya mao na ako Ate Pres, makamata ko ay.
Oo. Gabi na, gabi na.
Ah, makatuog ko iniguli na ako ganang gikan tag mag-recording kanang hapon sa pasultion. Inikabot ko sa mua, makatuog ko, magsandi ko, magtanaw T V, makatuog ko. Makamata ko Ate Pres mga alas siyete, wa na dugay na kay ko katuog balik.
Dugay ka katuog. Inana no?
Moabot ang alauna, alas dos.
Mm. Nay inana bitaw? Ako say
Hmm.
Kapoy ka na paminaw na bang wala nang kay paway nun ana.
ina ko dugay ko katuog.
Mao lagi. Mao na nga ah, ba unsa may mabasa na to diya mami?
Saan ko bang? Saan ko tarong insomnia bang?
Basahi ba mi?
Tarong matuog adlaw.
Dili ko mo dili ko mogamit ring basa sa Bible. Ang ako nga akong isulti ang buhaton sa mga katigwangan sa Amugulyat kung dili makatug.
Mm. Mm.
Unsa man bab?
Unsay buha unsay buhaton?
Ah.
Magampo ka kung Katoliko ka, mangadi ka og Santo Rosario Holy Rosary.
Ah.
Oh, singkwenta man na ka maghimaya ka Maria.
Ah.
Oh, lima ka misteryo.
Kana na.
Misteryo sa kalipay, lima. Misteryo sa kasakit, lima.
Kasakit.
Misteryo sa pagkabanhaw, lima.
Na.
Oh, misteryo sa kahayag, lima.
Haya.
Imo nang huton, magduka duka ti pila ko na ka rosaryohan imong mahuman.
Ya balimot ka masalangan ng uban.
Kaya nakatulog ka gani ka. Oh, mao na ibuhaton ka nang dili makatuog sa mga sa mga katigwangan, magpray.
Abay pa ka na dili pa
Magpray niya. Ah, uh, panangalitan ibutang tampo nga. Nakalimot ko gulyan sa Sugilano ni ato na ba sila doktor?
Ah, bam. Wala, wa, wa sila mo ato. Eh, di, diretso siya palit sleeping pills, bam.
Wa pa sila maato ano dili. Oh, aw kadto bayot dili dito doktor.
Wa bagay.
Dili. Kuan, pharmacist na to.
Nitambag, nitambag man tong.
Di ba makadaot ng gulyat kanang sleeping, sleeping pills?
Ah, ako katong niagi pagkuan na Ate Pres, bam.
Magsige tag inom ana.
To, oh, katulo ko, tulo kagabi Ate Pres, ito.
Di sa dali daghanon, usa ra. Ha?
Tulo kagabi. Oh, tulog yun kagabi nga di ko katog kato di ano na ako nervyos ba?
Mao ba?
Oh, di ba kakatog? Sige ka gunaw na nga ugma patay na ka. Mao to.
Oh.
Oh, mao to ako ah. Nga ang ako ini ka nang ini kabot sa Nobyembre uno mahadlok ko ato. Kay nervyos, nervyos
Ano man?
Tapa, na-inter ka ato?
ba? Nervyos breakdown.
Nagayon.
Wa, wa na, wa na dugay naman ko.
Aw niya, nga naman to.
Oh, dugay na kanang ambot nga no to si Ate Pres.
Usa may maghuna-huna.
Wala mo kalit ang kuno na Ate Pres kanang kuwang kastug, pirmi kuwang kaskuan, man nervyos ka anxiety ba?
Ah, oo, niya. Tao nimo.
Anxiety nimo.
Anxiety, oh, anxiety tinuod.
Oh, mao na tulo ko ka adlaw o gabi eh, way to ato Ate Pres gi konsulta ko, gipainom ko og Transin ah, ni Doktor Pick Inglib imna nila Transin. Pag alas siyete
Pero og adlawan makatuog ka. Di pod.
dili po. Pag na, tulo ka adlaw ko nag-inom atong Transin Ate Pres, naulian gyud ang ako ang Ka ako ang unsay pangalan ni system sa akong kalawasan.
Ah. Ah, di.
Oh, nauli na. Makatuog na ko gabi eh. Kato kamata na kong kuan.
Mm.
Ano?
Tungod ra gyud ato. Murag na nervyos ko ato, Ate Pres.
Goliath. Goliath.
Ay.
Ah, kung ari kay ibase na pa ito sa balang kasulatan diri sa Salmo ninety-one, nadapit-dapit sa ubos na diha sa iyang gilitok sa pagampong ako. Kung tawgon ako nila, tubagon ko gayod sila. Salmo ninety-one. Apan og ari ka sa mga prayer gihapon, labi nag-ari ka diri sa Saint Raphael Archangel, kay gitawag man sa mananambal nga Arkanghel, ingon didto ay dalangpanan sa mga masakiton.
Mhm.
O adto po kas pag-ampo sa Birhen sa Lourdes, lagi dito. Dalangpanan sa mga makasasala, maglilipay sa mga nagsubo, dalangpanan sa mga masakiton, na dito na na sa mga prayers. So, so ay ko no, unya, ngano wa mo musuway ko ato og doktor? Sir, ma'am, suway ko no mo kato basig kuwang sa vitamins, o sa tawag ang dili maka sa ito gilitok.
Insomnia, insomnia.
<laughs> Nagsonya mo gilitok ato.
Insomnia, insomnia.
Oh, so ay ko no. Oh, pero na undi era ba ta Goliath no?
Ah.
Ug naa ba rin mga bata maminaw no?
Insomnia.
Kanang na ang sa una nakadungog ko Goliath katong usa ka artista nga tigtambag sa una dili ko mohingan kanang ang sa radyo, sa radyo way back nineteen seventies.
Ah, sa sa T V na siya o sa radyo?
Kato na sa tabang-tambag nga program, ingon siya sa mga laki nga di katog.
Ah, di ba?
Ningon siya Goliath, pwede ko no ang usa ka lalaki para makatug. Pwede ko no siya mag-masturbate.
Nya, kakapoy na.
Hindi era ba ha? Sorry lang kaayo.
Di, ug, ug mga minyo, mga minyo, di,
Ay, kanang mga bata makibag masturbate na.
Oh.
magdug na lang, mag-jerjer na lang.
Doon na lang. Oh.
Ya, magbuntag yun, charot di kakapuyon.
Ano magbuntog ikaw no? May may pwede mo imuyap si size.
Ay, ka!
Bayot.
Exercise gyapon na.
Pero kana to Jay, Ate Ate Pres, dili lain na iyang pakatog.
Nga naman.
Kana mag-recording ta dire.
Makatug na siya.
Makatog siya kay bisig siya tanaw TikTok.
<laughs>
Ang Maria sa imay musik tutok ka ng cellphone Goliath, pataga ka kong cellphone.
Natanawa.
Oo.
Pero kato kong asawa dong, di katugoy tambal dong.
Ano man?
Ha?
Eh, insomnia itong tinuot siya.
Sa
Eh,
Di ba?
tambal.
in English ang sakit ato nervous breakdown, are you down hearted to siya inato.
Are you done hearted?
Hmm, kanang sige siya kag-uol mulakaw. Matay mo sa
Unsa?
Nga bubo ni mo, kay gwapo mo ka, mala ka.
konsensya taon ko asawa. Di pang di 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 di, di pagkataong di kong gwapo kayo sa
Gwapo.
Bitaw.
man. Oo.
Gwapo si Pedro. Eh, tarisaw na si Pedro.
Gwapo eh.
Uy, Pedro, mulagom, mulagom ka ba ya?
Laila.
<laughs> Salamat naman na rin tulumanon.
Kuna ko ang pasultihon.
R M N, R M N, R M N.